Uh, sa inyong affidavit, nakasulat dito, Mr. Chair, na sa paragraph 30, I confirmed that there was a quota and reward system. So may quota and reward system. Ano po itong quota and uh, quota system at ang reward system, Mr. Chair? Dalawa yon, Your Honor. Your Honors, Mr. Chair. Pagkota at saka reward. Sa akin naman, uh, we implemented in accordance with the law, Your Honors. Ang quota, uh, bawat araw dapat ang police may matukhang yung knock and play. Puntahan yung mga nasa list, para pasurindirin sa police station uh, para sila marihab or voluntarily. Ang reward naman, uh, it's very obvious for my assignment, Your Honor, Mr. Chair, na lahat ng mga operasyon through by bus operasyon, search warrant, implementation, uh, may reward system yung mga local official. Uh, i, i ano ko, Your Honor, Mr. Chair, ang usamis na nagbigay si Mayor Paruhinog ng 100,000 bawat accomplishment ng by operasyon. So nakatanggap kami ng 600,000. No? Mga lalaki yon ng mga pusir sa sa usamis. So yun ang pag-intindi ko. Yo, the other to, ada uh, the, other kuta naman at saka uh, yung reward system, uh, alam ng mga polis lahat yun, Your Honor, Mr. Chair, na patayin, may may uh, reward. Kung mamatay yung nasa watchlist, list, may reward system yon ang ibigay. Your Honor, Mr. Chair, maski may kasalanan yun o wala, may ginawa na totoong nabaybas o wala, uh, yun ang ang pag-intindi pag, pag uh, ko sa dalawang klase ng reward at saka Quota, Your Honors. Mr. Chair, para lang maklaro. So yung quota system, merong nag-a-identify ng mga tao. Tama. Yes, Your Honors. Itong quota, kanino galing ang listahan para ma ang quota? Uh, from the DI at sa Kapidia, uh, mag-consolidate yun sila, Your Honors, Mr. Uh, Mr. Chair. Yung mga intel community. So, ibago nila ibigay sa kay PRRD sa list. So, may nag-order nagbibigay ng listahan dito sa inyo at ibibigay po, Mr. Chair, na ito ang mga listahan kailangan yung i ang quota kada adlaw kada araw. Paano pag hindi ma-hit ang quota, Mr. Chair? Uh, for information, Your Honors, kung sana ako masign, hindi ako nag-rely ng order ng tukang. Wala ko kasi inisip ko yung palagi, Your Honors, Mr. Chair, na they are all victim. Why sila ang uh, atutupagin ko when in fact, be clear naman ang uh, pronouncement ng presidente natin na sa, sa Albuira, yung mga espinosa ang drug lord. So bakit magpunta pa ako sa mga user at saka sa kasapu, na nakita ko din, your honor, Mr. Chair, na they are all victims lang. Kung makuha yung mga drug lord at saka sana protector, stop na ang illegal drugs. Kaya sa area ko, maski ang bakulo, your honor, Mr. Chair, nakahuli tayo ng 80 to 90 na mga pusir, walang patay. Mr. Chair, kanina sinasabi niya, dalawang beses na tokhang. Ano po ba ang tokhang para maintindihan natin? Kasi parang standard po ang sa inyo, eh, kami po, hindi namin alam. Ano po ba ang tokhang? Sorry, your honor. Can, can you shorten your... Uh reply to the query uh, of the members uh, uh, Colonel Espinido Yes sir president sir that tukang uh, means knock and play parang Knocked inak mo yung uh, nak oh. inak mo yung bahay tapos uh, uh, Ito din mo. sa quota po Mr. Chair so yung quota na sinabi nyo sa affidavit nyo na may 50 to 100 per day sinabi nyo din po dito na pupunta kayo kasi yung alam nyo sa paragraph 30 we had to knock on the doors of 50 to 100 households suspected of drug use or pushing ito ang operation na tinatawag niyong tukhang sa loob Yes sir. So, owners. kakatok kayo, tapos ano po yung proseso nito, Mr. Chair? Uh, your honors, eh sabihan sila na nasa list kayo. So, magpunta kayo sa police station para ma yung pangalan mo. Instructunan ka na uh, going to uh, rehabilitate. Uh, yun ang instruction sa. So, kayo po ang pupunta sa bahay. Kakatok, ano to, in the guise of voluntary surrender or kukunin, pupunta sa istasyon? Voluntary surrender, your honors. Tapos hindi dadaan to ng korte, Mr. Chair? Diretsong rehab? Hindi, your honors. Tama po ba ang proseso na to? Ako kasi, abogado ako, alam ko dapat may due process dito pag may mga nahuhuling ganito. Sa akin, your owners, kasi alam niyo naman yung mga junior officer, they are all obedient sa instruction pang taas. May legal counsel kami, mga police na akala namin yung pagdating sa baba, talagang hinimas na yun na maging legal ang trabaho. But again and again, sinabi ko sa akin istasyon, hindi ako nag-implement ng tukhang. So, pero standard na to sa iba. Kung hindi sa inyo, alam nyo po, standard to na alam ng iba na ang operation na to kakatok, kukunin, rehab, walang dadaan na ibang proseso, kayo ang magdedetermine po nito. Yes, Your Honors, standard dyan. Na may nag-order galing sa higher ups. Yes, Your Honors. And then, itong reward system naman, sinabi po, Mr. Chair, na under an operation, nakukuha ang reward. Right after sa accomplishment, Your Honors. Ano ang accomplishment? Ano ang meaning ng accomplishment? Ano ang goal? Sa akin, si Stasyon, yung nahuli mo, na by bus, din na implement mo yung search warrant, pagilan mo ng complain yung mga subject, uh, suspected person. So, may buy bust operations, may search warrant. Dun sa affidavit niyo, mga dalawang beses kasi na nangyari dito sa yung sa Alwera, may search warrant, pumasok Mr. Chair, sila with the search warrant on illegal possession of firearms, tapos yung nag-search, biglang namatay itong si Mayor uh, Espinosa. Sa Osamis din, itong uh, mataas na, na, na sindikat, na drug lord na si Parahinog, pumasok din na may search warrant uh, through the guise of illegal possession of firearms. Pagpasok, namatay din po. Itong pagkukuha ng search warrant, alam ko po kasi, di ba, pupunta po kayo sa judge, at pagpunta kayo sa judge, may witness yan, at may present para mag-grant ang search warrant. Pero parang sinasabi po, Mr. Chair, na itong search warrant kasama sa operations ng reward system. So may formula po ba to para mag-grant agad ang search warrant on the guys of illegal firearms? Papasok, may makikita, tapos may mamamatay? Hindi naman, Your Honor, uh, Mr. Chair. Ang kaugalian, for my experience, pag makita ng judge naman na Uh, may probable yung witnesses deponent na talagang nandyan may illegal uh, items sa area sa uh, kung saan naka-indicate yung uh, search warrant yung affidavit ng uh, deponent at saka applicant na team leader mag-release ng issue ng search warrant or warrant of arrest ang ang judge uh, doon na your honors mr chair sa pag-implement mo na kung ano ang mga pamaraan na naman ang gawin mo as, lo as long as uh, you are uh, in accordance with the POP standard operating procedure ng PMP, Your honors So, itong search warrant, uh, sinusundan naman. Yung mga witness na ito, saan po galing? Ang sa Albuera, for your information, your honors, hindi ako ang applicant ng search warrant, ang province. Uh, Juint lang yon Ang sa Usamis naman, hindi din ako ang applicant, ang CIDG. So, ang CIDG ba ang pumapasok to search? Since sila naman ang applicant. Juint, uh, with us, your honor, Mr. baget bakit? Ako, kami ang may alam sa area. Yung uh, CIDG, nagpunta lang doon para mag-verify, uh, validate, confirm na mayroon talagang uh, illegal yung isang subject person din sa pagpasok, Your Honor, Sir, because alam na ng lahat na uh, fully armed ang grupo ni Paruhinog. Itong reward system na to, naging standard to throughout uh, the country? Sa so, pagkakaalam ko, Your Honors, yes. Pa An paano mo nalaman to? May mga kausap ka bang iba na ganito din? Nag-uusapan nyo. Ano ang sistema nyo dyan? Ganito din ba sa inyo? Very no naman yun. Your Honors. Very known within... Sa, sa, within PNP. Okay. Standard siya, hanggang ngayon ba? Alam niyo po ba kung... Eh, hindi ko na alam, Your Honors, sa, sa, ngayon. I okay. Presente. Sorry, Your Honors. Um, so, dito, no, nakasulat, nakasulat dito sa inyong affidavit, no, na kasama sa reward system na may mga LGUs na nagbibigay ng rewards. Tama po ba? Yes, Your Honors. And sinabi niyo legitimate naman ang pag-receive ng mga awards sa pag minor um, voluntary surrender sa grupo niyo. Tama, dahil may LGUs. Paki-explain lang po, bakit kailangan mag... Actually, itong reward system, bakit kailangan, Mr. Chair, ng reward system? Hindi po ba trabaho naman po talaga ng polis na hulihin itong mga suspected or nahuhuli sa bypass operations? Bakit kailangan ng reward system? Bakit kailangan din ng LGU pumasok para magbigay ng mga awards na to? Rewards na to? Yes, Your Honors. Uh, ang nangyari kasi sa police Magaling lang mag-take ng order, magbigay ng order, manghuli. Pero hindi magbigay ng allowance or uh, financial to uh, accomplish the mission, Your Honor, in which ang baybas, hindi ka ganun kadali, Your Honor, napuntahan mo, pulihin mo. Dapat may piray yung gasolina ng motor, ng police mo, operatives. Uh, kinausap ko yung mga executive, Your Honor, kung saan ako ma-assign, na ganun ang mga mangyari sa atin, Your Honor. So, di uh, nabulong ta really na magsabi sila, Your Honor, na sige mag uh, kami ang magbigay uh, ng budget sa inyo para sa reward kung may mahuli itong reward, kasama, so kung mahit mo yung quota mo, may reward ka. Kung meron kang ma-eliminate, ma may reward ka. Iba-iba ang levels nito pag makuha mo ang mga, pag may ma-accomplish ka, iba-iba ang reward. Sa akin, Your Honors, uh, pag, pag uh, manak mo lang, wala, hindi kasali yun sa reward yung ma, mapuntahan mo lang para katukin mo, mag-surrender, uh, walang reward yan. Anong mangyayari kapag tumanggi ka? Yun na, uh, ang mangyari, Your Honors, uh, i-relieve ka. So, ito po ba ang nangyari sa inyo? tumanggi, dahil sabi niyo po, hindi niyo po ginagawa. Tumanggi ka po ba? Kaya, Mr. Chair, nasa derogatory list ka, biglang nasa high-profile drug list ka. Bakit? Bakit ganon? Hmm? Siguro, Yunors, isa yun na dahilan, pero ang sa pinakadahilan na na-disband ko yung grupo ni Espinosa at sa ni rohinob. On paragraph 30, which I quote, I confirmed that there was a quota and reward system in the implementation of the War on Drugs During the previous administration, do you confirm that statement, Colonel Espinido? Yes, Your Honours. Now my question is, and I just like to continue the flow of questioning of the Honourable Nograles, Can you please tell us, this Honourable Committee, how is the reward system being implemented during your time? Number one, Your Honours, ang kuta kung ma kahuli ka sa mo ng mga watchlist personalities din. Uh, na baybasta mo, probabybasta na uh, through implementation of search warrant doon na ang reward uh, mangyari your honors, in my uh, station as chief police. so aside from that, can you tell us more story on how the reward system is being implemented? yun lang siguro your honors, because sa uh, asabi uh, reward to refund your uh, uh, financial when you Uh, have a um, buy-bust operation because uh, uh, it involves money, yung gastusin, uh, matagal yun. Pagkatapos yung search warrant naman, uh, involved of money. So, parang i lang, Your Honors, yung mga reward na yon sa uh, trabaho ng pulis. In other words, Mr. Chairman, the consideration for the reward system is all about money. Is that correct, Colonel Espinido? Yes, Your Honors. Now, I would like to direct your attention to at the third sentence of your paragraph 30, which I quote, when the leadership imposed a quota of 50 to 100 per day we only took it to mean that we had to knock on the doors of 50 to 100 households suspected of drug use or pushing now my question Mr chair you mentioned the word leadership may we know and you can you please tell this honorable committee who are the persons behind or the personalities behind when you mentioned the word leadership when we are referring on the implementation of the reward system your Honors from the GPNP down uh, down to the Chief of Police, Your Honours. You mentioned the word Chief PNP. Who is the Chief PNP on the, at that time, Mr. Uh, Witness? Uh, police General, Director General, Bato de la Rosa, Your Honours. And that you are referring to now, Senator Ronald Bato de la Rosa. Is that correct, Mr. Witness? Yes, Your Honours. Now on my next question, uh, Mr. Chair, because your affidavit talks about the implementation on war against illegal drugs. You mentioned so much, like your assignment in Albuera, in Bacolod, and, of course, the quota and reward system. Now, my question, Mr. Chair and Mr. Witness, how would you characterize the war against illegal drug during the time of President Rodrigo Roa Duterte? It's very impressive, Your Honors. And, uh, uh, I'm sorry, what was the first sentence of your uh, answer? Huh? It's very impressive, Your Honors, and uh, very um, practical and... Uh, Masabi ko, Your Honors, na marami ang nasiyahan, no? Because sa akin naman, na hinanap na yung source ng drugs. But then, it, uh, very sad to, to see na ang nangyari, yung mga biktima lang, no? Ang napatay, yung mga poser, user. Uh, sa akin naman, Your Honors, sabi ko, sa, I conclude, na kawawa yung mga naging biktima lang. Uh, para lang makatanggap ng reward nag-abuso yung sa paligid ni President Duterte nagtake advantage because of greed opposition and money kaya mas sino na lang ang trabaho yun as long as nasa watchlist ka your honors bata uh, it's very public na naman sa atin dito na tayo nasiyahan sa ginawa but then inabuso yun na ang problema sa war against illegal drugs your honors but, The, the first part of your answer mentions it's very impressive, it's practical. But towards the end of your answer, you mentioned that yung mga user lang ang uh, naging biktima dito sa kampanya laban sa illegal na droga. Now, in summary, can you please describe how was the campaign against illegal drugs during that time? Is it tragic? Is it a success? Is it a failure? For me, your honors, successful. Why? hindi pa nakaupo si President Duterte, millions of surrenders. When in fact, kung ako lang ang magsalita, your owners, within six months, drug-free na ang Pilipinas. Kasi nawala na yung rampant. Kasi ang pagkategorize natin sa drug-free, mawala yung rampant. Hindi tayo makapagsabi ng drug cleared for that six months. Pero yun din, your honors, it's very, sorry to say that, uh, uh that take advantage, take opportunity yung masama naman ng mga polis para lang makapagpira at saka makaposisyon. Dalawai, your honor, sorry to, to, to say that. Thank you, your honor.